Ako si Andres. Pamilyar kayo sa akin. Sigurado ko yan. Sabi nila, bigatin daw akong tao. Kaya ako'y pinagpatayo ng monumento dito sa Caloocan. Sabi ko naman, simple lang ako. Simple na, matino at mahusay. Alam niyo naman ang kwento ng buhay ko. Ang walang takot kong paglaban sa tiwaling pamamalakad. Maituwid ko lang ang daan ng ating bayan. Next year, 150 years na ako. At dito sa Caloocan, saksi ako sa napakaraming kaganapan. Saksi ako sa pagpapalit ng mga lider. Saksi ako sa reklamo ng mga tao. Saksi ako sa kabi-kabilang krimen, basura, traffic, at sa lahat ng sakit ng ulo ng mga taga-Caloocan. Iisa lang naman ang nais nila at ako rin. Balang araw, sisikat ang Caloocan. Magkakaroon din kami ng mga high-rise building. Sisigla ang ekonomiya. Magbabago ang buhay ng mga tao. At yan ay ngayon na. Dahil uupo ang katulad kong matino at mahusay. Hindi Andres ang pangalan niya. Egay. Edgar Egay Erice. Tunay na batang Caloocan. Lumaki sa simple ngunit disenteng pamumuhay. Sa edad na 15 anyos, namulat na si Egay sa paglilingkod bayan bilang Kabataang Barangay Chairman taong 1975. Nag-aral sa Caloocan High School. Nagtapos ng AB Political Science sa University of Santo Tomas habang isang Study Now Pay Later Plan beneficiary ng Caloocan City. Nahalal na presidente ng Kabataang Barangay. Naging konsehal ng ikalawang distrito. Outstanding councilor dahil sa kanyang perfect attendance sa mga session at may pinakamaraming ipinanukalang ordinansa at resolusyon. Inupo natin bilang congressman ng ikalawang distrito.
At isang matino at palabang Vice Mayor ng Caloocan City. Isang katangian ni Egay na nakakabilib ay ang katapatan at loyalty sa partido. Ang Partido Liberal.
Yung kanyang pagiging loyal sa Liberal Party, ina-appreciate natin yan, no? Pero alam ko na ang pundasyon nito, yung kanyang pagka-loyal sa Liberal Party, nag-uugat ito sa kanyang pagiging loyal sa kanyang prinsipyo. Kasi tugma ang prinsipyo ni Egay doon sa prinsipyo ng ating partido, tugma sa prinsipyo ni Pangulong PNoy. Magkatuwang sila, no? Parehas ang kanilang pananaw na ang ninanais lamang nila na masuklian yung tiwala na pinagkakaloob sa kanila ng kanilang mga kababayan sa pamamagitan ng tama, wasto at tapat na serbisyo.
Matagal na naging magkasama at matalik na magkaibigan sina Egay at Secretary of Department of Interior Local Government Mar Roxas. Ayon kay Roxas, si Egay ang kaibigang
Matagal ko nang kilala si Egay, no? Siya isang totoong kaibigan. Good times, bad times, andyan siya. Hindi lamang sa larangan ng politika, hindi lamang sa mga masasalimuot at matitinding laban para sa mga prinsipyo ng partido at ng good governance. No? Naalala ko nung lahat kami ay nasa oposisyon. Biro mo, hindi madali maging oposisyon laban ng Malacanang. No? Pero ang pinaglalaban natin, kung ano lang ang tama. Nandun si Egay. Hindi natinag, madaming mga tukso na dumating sa kanya. Madaming mga pabuya, madaming mga offer, madaming mga lumapit sa kanya na iwanan niya kami ni Pangulong PNoy, iwanan niya yung samahan na sumusulong ng tamang pamamahala. Pero hindi natinag si Egay.
Bilib din si Roxas sa tibay ng dibdib ng kaibigang si Egay na banggain ang malalaking pader ng korupsyon.
Hinahangaan ko si Egay, no? Isa siya sa mga haligi talaga ni Pangulong PNoy sa laban ni Pangulong PNoy sa korupsyon, no? Ang tinatayuan ni Pangulong PNoy na kayo ang aming boss. Ganon din si Egay. Naniniwala siya, true believer siya na kayo ang tao, ang ating mga boss. At dapat hindi tayo lumayo sa pananaw, sa adhikain, sa paniwala ng ating mga boss. Hindi na lilinlangin natin sila, hindi na lolokohin natin sila, hindi na dodoble kara tayo sa ating mga boss. Magiging tapat tayo sa ating mga boss, tutotoo tayo sa ating mga pinapakita sa kanila, at ganon si Egay. Diyan nagmumula, diyan nag-uugat yung kanyang tapang, yung kanyang prinsipyo, at yung kanyang Kahandaan na makipagbasag ulo basta alam niya na nasa sa tama siya.
Matapat, matapang, may puso sa kapwa, mabilis umaksyon sa problema ng kanyang kababayan. Yan si Egay. Hindi kurap at abusado sa pwesto. Pursigidong dalhin ang Caloocan sa tuwid na daan. May magandang pangarap at plano upang hindi mapag-iwanan ang Caloocan. Ipinaglaban ang mga kawani sa di pagbabayad ng City Hall ng kanilang GSIS amortization sa loob ng 6 na taon. Ibinalik na ng GSIS ang mga benepisyo nila. Ipinaglaban din ang daang milyong real property tax at business tax shares ng mga barangay na pinakikinabangan na ngayon ng mga barangay. Matino at mahusay. Pareho pala kami ni Egay. Matapang kami, pero may puso. Si Vice Mayor Egay Erice ang uri ng lider na karapat-dapat maging congressman ng ikalawang distrito ng Caloocan. Kadugo ko, kadugo mo. Sisikat ang Caloocan dahil kay Egay Erice. Hindi na mapaglilipasan ng panahon. Hindi na mapag-iiwanan ng ibang syudad.
Tayo'y kumilos na. Erice, Egay Erice.
Muling ihalal, Egay Erice sa Kongreso. Kandidato ni PNoy, number 4 sa balota. Huwag magpaiwan, Caloocan.
Simple subok sumasabak.